Po sila nananakot ng ganyan, kinasuhan nila yung testigo para yung puzzle eh hindi mabuo. Pero para hindi na lumabas, hindi na lumantad yung mga iba pang mga testigo. Sino pa yung mga mahalagang testigo na kailangan nating hanapin? Yung bangko, saan ba winidraw yan? Yung delivery nung armored van na nag-deliver nung milyon-milyong perang yan, yung mga driver noon, yung mga saan dinala yan, kailan kinuha, yung mga ganon. So that we're able to complete the puzzle, kailangan yung mga testimonya ng mga ito eh lumabas. No? So, kailangan isubpoena nila, o branch manager, o employee, o security guard, o ganyan. Yan. Yung everyone na makakapagbigay. Pero lahat po yan may bisa. Wala pong bawas yung katulad ng sinasabi ko, very much valid ang statement ni Master Sergeant Guteza. Kahit na po anong gawin nila.
At yun na nga, mga bayan, pag-usapan nga po natin na ito pong panayam kay Sir Virgilio, Attorney Virgilio Garcia, na kung saan eh, sinabi niya po na kung bakit nga po ginigipit ng ombudsman at ng gobyernong ito si Sergeant Guteza. Alam niyo po, mga kabayan, kung bakit? Eh kasi nga daw po, ito pong si Sir Sergeant Guteza ang missing link. Ang siyang direktang nakapagturo dito kay Romualdez, mga kabayan. Kaya po, siya po ay pilit na pinakakasuhan at pinatatahimik, mga kabayan. Para po yung mga iba pang maglalakas loob, yung iba pang mga gustong mag-witness laban kay Romualdez at sa gobyernong ito ay matakot, mga kabayan. Yun po yung gusto pong i-implant ng gobyernong ito sa mga magwi-witness. Matakot po kayo at huwag pong magsalita laban sa kanila. Ganyan po yung ginawa nila sa mga vloggers, mga kabayan. Eh. 'Di ba? Pinatatahimik nila, iko-contempt nila, kakasuhan po nila para wala na pong maglahad ng kababuyang ginagawa nila sa ating bansa. Yan po ang ini-implant ng gobyernong ito. Tinatakot ang mga tao para wala pong kumanti sa kanila. Tinatakot ang mga tao para matakot mag-witness laban sa kanila. Yan po ang ginagawa nila ngayon kay Sergeant Guteza. Para yung ibang witness hindi na po magsalita at hindi na nga po mabuo yung puzzle na sinasabi nga po ni Atty. Virgilio na malapit na pong mabuo yung puzzle eh. Malapit na pong malaman kung sino ang punot dulo nito. Yun na lang po yung kulang. Kung saang bangko winidraw, kung sino yung driver ng armored car, ah, Nung araw na dineliver po nila Sergeant Guteza yung pera sa bahay ni Tambaluslos at nga sa kondo ni Zaldy Co. Yun na lang po eh. Pero ano pong ginagawa nila? Kakasuhan po nila si Sergeant Guteza. Pinatatahimik. Di ba? Bakit? Para nga po matakot na po yung ibang witness. Ang tanong, matatakot po ba yung ibang witness? Si Sergeant Guteza po ba ay aatras at maduduwag? E aabangan po natin yan. Di po ba? Mahirap naman pong pangunahan. Lalo pa ngayon, eh hindi po nagpapakita si Sergeant Guteza. Ang tanong ng taong bayan, nabusalan na po ba? O pinatahimik na po? Di po ba? Kasi ang pinakatatamaan po dyan si Tambaluslos eh. Doon sa mga statement niya, kaya nga pinabubulaanan niya yan eh. Di ba? Kaya nga pati doon sa kanyang sinumpaang salaysay, ay ginagawang malaking issue at kakasuhan siya. Dahil natumbok niya itong si Romualdez. Maging si Congressman o Senator Marcoleta nga pinakakasuhan eh. Di ba? Dahil lang po sa inilabas nila si Sergeant Guteza. Ganyan po ang ginagawa at gustong gawin pa ng gobyernong ito. Ano na lang po mangyayari sa bansa natin kung ganito ang namiminuno sa ating bansa? Matagal-tagal pa mga kabayan, 3 taon pa po ang bubunuin natin, ang titiisin natin, ha, sa pagmumuka nito ni Junior. At hindi po natin alam na baka sa 3 taong yon na darating ay mas masahol pa yung gagawin nila kaysa po dito. May pasabi-sabi pa po si Junior na wag pong bilisan. Ang gusto ni Junior, bagalan pa. Wag daw magmadali. Saan ka nakakita ng ganyan? Sa Pangulo na mismo nang galing. Huwag daw madaliin. Kailan sir malalaman? Ah, kailan po sir malalaman? 2035? Pag ubos na yung pera? Na ninakaw ng pinsan mo? Di nga namin alam kung kasabwat ka dito o hindi. Bakit natatakot ka? Baka dumugtong sa'yo yung puzzle? Di po ba mga bayan? O narito po, ha? Yung ulat dyan ni Atty. Virgilio, pakinggan niyo pong maigi mga bayan. Napakaganda po nung sinabi ni Atty. Virgilio. Attorney, pasok po.
Corroborative yung statement nila sa bawat isa. Kaya kailangan po, kaya po sila nananakot ng ganyan, kinasuhan nila yung testigo para yung puzzle eh hindi mabuo. Pero para hindi na lumabas, hindi na lumantad yung mga iba pang mga testigo.
Sino pa yung mga mahalagang testigo na kailangan nating hanapin? Yung bangko, saan ba winithdraw yan? Yung delivery nung yung armored van na nag-deliver nung milyon-milyong perang yan din sa yung mga driver noon, yung mga saan dinala yan, kailan kinuha, yung mga ganon. So that we're able to complete the puzzle, kailangan yung mga testimonya ng mga ito eh lumabas. No? So, kailangan isubpoena nila, o branch manager, o employee, o security guard, o ganyan. Yan. Yung everyone na makakapagbigay. Pero lahat po yan may bisa. Wala pong bawas yung katulad ng sinasabi ko, very much valid ang statement ni Master Sergeant Guteza. Kahit na po anong gawin nila.
Bakit kaya ito na na-highlights ngayon?
Because gusto nilang, number one, sabi ko nga kanina, number one, it serves as a warning sa kahit kanino, kung gusto ninyong gayahin si Guteza, ganito ang aabutin ninyo. Yan, para ma-discourage na yung mga gustong tumulong. Kasi maliban doon sa mga nag-deliver, may driver pa yan eh, di ba? Yung bumili ng mga maleta, yung maraming pwedeng tumulong sa ano, sa diyan sa statement ni Guteza. So kung meron pang halimbawa, kailangan may mag-corroborate sa statement ni Guteza, eh kung sino man yung mag-corroborate na yon, eh it serves as a warning, makakasuhan ka. Gusto mo makialam dito, kakasuhan ka namin, makukulong ka pa. So, hindi po maganda yung nangyayari na tama po yun eh. Kung sino pa yung testigo na gustong tumulong na malaman ng katotohanan, siya pa yung naunang nakasuhan. At yung mga guilty, negligence lang ang magiging kaso at pwede pong maging state witness. Alam po ninyo, pinagloloko na tayo ng ating mga senador, na mga congressman na ating hinalal na para tumulong at niluklok natin sa pwesto para tulungan tayo, para baguhin ang buhay ng mga Pilipino. Eh sila na po ang naglulugmok sa atin. Sila na mismo yung nangwawalang hiya sa atin. Hindi na po nahihiya yung mga tinamaan na magaling na yan eh.
Opo, kumbaga hinanapan lang talaga ng butas. Pero ang hindi mai kukubli ay kanya mismong dinipensahan ito. At nanumpa siya mismo sa Senado sa kanyang mga salaysay at kanyang dinipensahan po ito, attorney. Pero sa nakikita nyo po, kasi posible pang ano eh, posible pang humarap muli, no? Ang sinasabi po ni Congressman Mike Defensor, nasa kustodiya daw ng mga Marines, no? Itong si Guteza. Sa tingin niyo po, uulitin pa rin itong issue na itatanong sa kanya kaugnay dito sa pekeng pirma at hindi doon sa kanyang sinumpaang salaysay?
Actually po, yung statement ni Master Sergeant Guteza, uulitin niya pa po talaga yan in a court of law. Ano po? For example, nagkaroon na ng kaso sa ombudsman sa Sandiganbayan, ipipresent po talaga ulit si Master Sergeant Guteza because doon po talaga yung salaysay na yan eh. Hindi po yan talagang para doon sa nilang mga in aid of legislation na pagdinig sa Senado at sa Kongreso. Talaga pong uulitin pa yan. Ngayon, yung pong statement niya, ulitin ko, wala pong bawas ng kahit isang hibla yung puwersa, yung lakas niyan. Ngayon, meron po, siguro po, maganda marinig muli ng taong bayan yung statement ni Master Sergeant Guteza. Siguro po, yung mamamayan pwedeng gumawa ng paraan para madinig muli ng taong bayan ang kanyang salaysay dahil nagpangalan siya ng dalawang tao doon. Nagtataka ako, yung pinangalanan niya, hindi inaaresto. Walang ginagawa, untouchable. Kailangan yun, dapat napangalanan na. Eh di dapat medyo meron ng sanction, may order na yung presidente, yung pangulo, considering that the person involved is a very high-ranking official, medyo natatakot nga yung iba, hindi naman sila dapat matakot. Eh dapat talaga meron ng sanction, meron ng kinasuhan na, inaresto na, hinouse arrest na para hindi na makatakas, may hold departure order na, yung ganon. Alam po ninyo, katulad niyan, halimbawa, yung ating NBI, dapat yung ating NBI shielded naman yan from politics, dapat yan, matapang yan eh. Nung araw, sa Amerika, si Hoover, as director of the FBI, pitong presidente ang pinagsilbihan nun, lahat ng presidente takot sa kanya because that guy is honest, he is brave, he is doing his job. Yun ang kulang sa atin dito ngayon. Yung mga dapat na hindi dapat, kaya nga tayo may ombudsman eh. Yan yung mga reform provisions ng ating saligang batas eh para maprotektahan yung mga taong dapat magtrabaho na hindi natatakot sa politika. Eh kaso lahat, eh tingnan nyo, nakaupong ombudsman natin ngayon, politikong politiko eh.